Tunay na kahanga-hanga at inspirasyon si SuperMahra Tamondong dahil sa kanyang busilak na puso at walang sawang pagtulong sa mga mamamayan ng Maynila. Ang kanyang dedikasyon at malasakit sa mga senior citizens, kabataan, at buong komunidad ay nagdulot ng malalim na pagmamahal at paghanga mula sa mga taga-Maynila. Dahil sa kanyang mga magagandang adhikain at tunay na pagmamahal sa kapwa, siya ang numero uno sa puso ng bawat Manileño. Ang kanyang mga outreach program ay hindi lamang nagbibigay ng tulong, kundi nagbibigay inspirasyon sa lahat na magmalasakit at maglingkod ng buong puso. Sa kanyang mga ginagawa, ipinapakita niya na ang tunay na yaman ng isang lungsod ay nasa pagkakaisa, pagmamahal, at pagtulungan ng mga tao. Kaya naman, hindi nakakapagtaka na siya ang tinitingala at minamahal namin mga taga-Maynila. Saludo kami sa iyo, SuperMahra Tamondong.
Ikaw ang mayor namin, Mahra Tamondong. We love you. God bless.
Good evening, Ma'am Mahra Tamondong. Ikaw ang karapat-dapat na mayor namin dito sa Maynila.
Para sa tunay na pagbabago ng Maynila, ikaw, Super Mahra Tamondong, ang mayor ko. I-check lang sa balota number 9.
So, Mayora Mahra Tamondong at kanyang Team Super Mahra na may mabilis na tulong, may malasakit sa tao, ang may tunay na may puso sa serbisyo ng mga Manileño.